Nagpakalasing sa alak, ayaw kumain at nagkaroon ng matinding depresyon ang nooy sikat na sikat na boxer ng United Kingdom. At ang matindi, tinangka ng tapusin ang kanyang marangyang buhay dahil lamang sa sinapit sa kamay ng isang Pinoy. Bakit nga ba? Anong nangyari na pati ang mga mahal sa buhay gusto nang iwanan dahil sa pangyayari? Binansagang hitman sa kanyang bansa dahil sa asintado at malalakas na mga kamao, kaya hindi na nagtagal nakilala sa buong mundo ang hard punching boxer na si Ricky the Hitman Hatton. Marami itong binanggang mga sikat na boxer at sa bawat laban ipinapakita niya ang estilo niyang agresibo. Yun bang inip at walang pasensya na pagtagalin pa ang kalaban. Gusto, taob agad, uma-knockout ang kaharap sa boxing ring. Hindi na nagtagal, naging world champion na agad itong si Hatton. Nagkamal ng salapi sa kanyang malalaking premyo, nabuhay ng masagana at nabibili ang lahat ng gusto. At dahil nga sikat, marami ang nagka-interest na makalaban itong si Hatton dahil panigurado madadamay na sila sa malalaking purse money. Nandyan sina Luis Collazo, Jose Luis Castillo at marami pang iba. Pero karamihan sa kanila umuwing luhaan, hindi kinaya ang The Hitman ng United Kingdom na si Ricky Hatton. Binigyan din ng magandang laban ni Hatton ang nooy pound for pound the best in the world na si Floyd Money Mayweather. Pero nung mga time na yon, iba ang gusto nilang iharap kay Ricky Hatton, ang sikat na sikat sa buong mundo at iniidolo ng bawat boksingero, ang pambansang kamao ng Pinas na si Manny Pacman Pacquiao. Ang pangarap ng marami, akala di na magkakaroon ng katuparan pa. Parang malabo magtuos sa boxing ring ang dalawang sikat. Pero May 2009, ang panaginip na laban nagkaroon ng katuparan. Matindi ang naging preparasyon ng magkabilang kampo. Si Hatton, matindi ang kinuhang trainer Ang tatay ni Floyd Money Mayweather na si Mayweather Sr. Ang balak, gusto na talagang maputol ang matinding kasikatan ng Pinoy boxing superstar na si Manny Pacquiao. Sa kabilang panig, matindi rin ang nasa kampo ni Pacquiao, ang veterano prize trainer na si Freddie Roach, ang sikat na trainer di lamang ng mga boksingero, pati na ng mga lumalaban sa MMA or mixed martial arts. Bagamat marami ang naniniwala na liyamado si Pacquiao, pero ang matandang Mayweather sinabing tatalunin si Manny Pacquiao dahil mayroon silang nakahandang magandang game plan. Gabi ng May 2, 2009 sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada, USA, nagkaharap si Ricky Hatton at Manny Pacquiao. Ang promoter si Bob Arum, ang nag-referee ang dating nagsilbi sa Armed Forces ng Amerika na si Kenny Bayless. Hindi magkarinigan sa tindi ng sigawan sa venue ng boxing. Mayroon pang walang tigil sa pagtambol na supporters ni Hatton. Tumunog ang bell para sa round 1. Nagsukatan muna sa unang mga segundo. Kita ang tila agresibong plano ni Hatton, pero dito pa lang malalakas na ang pinapakawalang mga suntok ni Pacquiao hanggang sa isang malakas na kanan ang dumapo sa maputi at mamula-mulang mukha ni Hatton. Tumayo si Hatton, lumaban ulit. Pero bago matapos ang round 1, ilang segundo na lang ang natitira. Muling nagpakawala si Pacquiao ng malalakas na suntok. Bagsak ulit si Hatton, pero tumayo ulit ito. Nagpatuloy ang masarap na bakbakan. Dito, mas tumindi na ang sigawan ng mga nanonood. Nagpalitan ulit ng malalakas na suntok si Pacquiao. Malapit nang matapos ang round 2, ilang segundo na lang ang natitira nang biglang pakawalan ni Pacquiao ang malamasong kaliwa. Bagsak si Hatton, lumatag sa lona ang katawan, tulog at hindi na nakabangon pa. Pagkayari ng laban na yon, si Hatton nag-iba na, sobrang dinamdam ang pangyayari, napahiya, naawa sa sarili, madalas nang maglasing, nagpakalango sa alak, pati pagkain nakakalimutan na, hanggang dumating ang punto na pati pamilya gusto niya nang iwanan. Pumasok na sa isip ang pagpapakamatay. Ayaw nang mabuhay pa sa mundong ibabaw dahil ang pagkatalo kay Pacquiao ay isang matinding kahihiyan na dinanas niya sa kanyang buhay.
Here we go. 1, 2, 3, 4.
Iyan ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw at abangan nyo ang ilan pang interesting na video na ipapalabas ko sa aking channel. Kung nagustuhan nyo ang video, pakiclick ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Here we go. 1, 2, 3, 4.